Ipakita ko lang sa inyo ang ating simpleng estimasyon para malaman ang bilang ng semento at dami ng buhangin sa palitada. Ang mixing ratio na gagamitin natin ay isang semento, tatlong buhangin o mas kilala na Class B. Ang kapal naman ng palitada natin ay 20 mm o equivalent sa 2 cm. Una natin gagawin, kukunin lang natin ang total area. 4 meter times 3 meters is equals to 12 square meters. Ang 12 square meters naman, imumultiply natin sa 0.240 na given factor natin na makikita nyo rito sa ating chart. 12 square meters times 0.240 is equals to 2.88 na bag ng semento. Sa buhangin naman, imumultiply lang din natin ang ating total area multiplied by 0.020 na given factor natin na makikita nyo rin sa ating chart is equals to 0.24 cubic meter. O pag kinonvert natin ito sa cubic feet ay 8.475. Ang equivalent ng kada sakong buhangin natin ay 1 cubic feet. Ang magagamit nating buhangin ay kulang-kulang 9 na sako.